Ang social media influencer at entrepreneur na si Rosmar Tan ay usap-usapan online dahil sa kanyang pagsisiwalat sa kanyang malaking kinikita araw-araw. Paano nga ba yumaman si Rosmar at gaano siya kayaman? The Philippines Showbiz List presents Gaano Kayaman si Rosmar Tan? Investments. Ang mga investments ay nagsilbing isang makapangyarihang kasangkapan para kay Rosmar upang mas mapalago pa ang kayamanan niya. Sa halip na pabayaan at waldasin sa ibang hindi importanteng mga bagay ang kanyang malaking kita sa negosyo, mas pinili ni Rosmar na i-invest ito sa mas makabuluhang bagay at mga ari-arian na maaari niyang mapapakinabangan sa kasalukuyan at sa hinaharap niya at ng kanyang pamilya. Dahil sa tagumpay ng kanyang sariling brand, masagana ang buhay ni Rosmar kasama ang kanyang pamilya at siya ay nag-invest sa iba't ibang ari-arian kasama na ang mga mamahaling luxury vehicles. Inilahad niya na mayroon siyang pagmamayari na Ferrari, Lamborghini, G T R, Porsche at marami pang iba. Ibinunyag din ni Rosmar na siya at ang kanyang asawa na si Nathan Harrison ay namuhunan sa humigit kumulang twenty real estate properties. Ang unang araw nilang nabili noong mag-asawa na sila ay ang property nila sa Calauan, Laguna na one hectare ang laki ng resort. Mayroon din silang dalawang property sa Pansol, Batangas at sa Tagaytay. At ang lahat na nabanggit ay nabili nila in cash at fully paid pa ang mga yon. Maging ang mga luxury cars nila ay in cash ding nabili. Binigyang diin din ni Rosmar na wala siyang anumang utang. Hindi rin daw niya binibili ang isang bagay kung hindi niya yon kayang bilhin. Dagdag pa niya na kung kaya naman niyang bilhin at alam niyang mayroon pang matitira pa sa kanyang pera pagkatapos, ay bibilhin niya ito. Nagbigay din siya ng kanyang dahilan kung bakit siya nag-flex o nagpapakita sa mga social media platforms ng kanyang mga ari-arian. Ang totoong rason ay hindi upang magyabang sa ibang mga tao, lalo na sa kanyang mga bashers, kundi bilang isang demonstrasyon ng lakas ng kanyang sariling skincare brand. Budding Entrepreneur. Ang landas sa pagnenegosyo ay puno ng mga hamon mula sa mga financial constraints hanggang sa market competition. Gayunpaman, tiningnan noon ng isang budding entrepreneur na si Rosmar ang mga hamong ito hindi bilang mga hadlang sa kanyang landas, kundi bilang mga hakbang sa paglago at pagtatagumpay niya sa hinaharap. Ang bawat setbacks ay ginawang isang pagkakataon ni Rosmar upang siya ay matuto, umangkop at pinuhin ang kanyang mga diskarte na ginagawa siyang mas matatag at may kakayahan. Pagbalik tanaw pa ni Rosmar na noong elementary pa siya, una niya napansin noong pinagtatanim siya at mga kaklase niya ng kanilang teacher ng mga gulay, gaya na ng pechay na pag nasa wastong laki na ay kailangan nila yung ibenta. At kung sino naman daw ay pinakamalaking benta ay bibigyan ng mataas na grado ng kanilang teacher. Kaya naman ang ginawa ni Rosmar upang siya ang manguna at makakuha ng mataas na marka ay ibinenta niya ang mga gulay sa kanilang sariling pansitan.
Nakabenta na nga siya, nakamura pa ang family business nila dahil hindi niya ito pinatungan sa presyo gaya ng mga nagtitinda sa mga palengke. Naganap ang breakthrough moment ni Rosmar nang iligtas niya ang isang bulldog na naharap sa euthanasia dahil sa sakit. Dahil sa kanyang pagmamahal sa mga hayop, naging normal na para kay Rosmar ang mamulot at mag-rescue ng mga aso at pusa sa kalye at alagaan ng mga ito. Gayunpaman, sa pagkakaroon niya ng business mindset, nakapag-isip siya ng mga karagdagang plano na higit pa sa pagpapagamot sa kanyang alagang bulldog. Agad na kinontak ni Rosmar ang kanyang tatay at humingi ng pabor dito na ipagpitas siya ng napakaraming dahon ng Madre de Cacao para ibenta ang mga ito. Nasa isip daw niya ng mga panahong yon na gamutin ang kanyang aso pero papasobrahan niya ang paggawa ng gamot dahil ibebenta niya yon. Pero noon nga raw na ipinost niya sa Facebook ang Madre de Cacao ay grabing bash ang natanggap niya mula sa mga social media users. Binenta kasi niya ito ng one hundred pesos kada tali ng dahon kaya tinawanan lang siya ng mga tao. Dahil sa mga pambabatikos na natanggap niya sa unang produktong inalok niya, ay lubos siyang napaisip at sinabi sa kanyang sarili na kailangan niya ng ibang maiisip na produkto bukod sa purong dahon ng Madre de Cacao lang. Naisipan niyang gawing extract ang mga dahon kaya bumili agad siya ng blender para gawin ito. Nilagyan raw niya ito ng tubig at kung ano-ano at inilagay sa bote at ibenta sa halagang three hundred fifty pesos kada bote. Nang lumago ang kanyang business ay naging turning point ito sa buhay ni Rosmar. Unti-unti niyang pinalawak ang kanyang portfolio ng negosyo at nagtayo pa ng isang pet shop at isang pet cafe. Mula doon, nagsimula siyang mag-expand pa. Nagbukas siya ng isang samgyupsal restaurant, isang massage and parlor business, at isang tindahan ng mga second-hand na produkto. Pero nangyari ang pandemya na biglaang, na biglang sumubok sa kanyang mga negosyo ng sabay-sabay. Pinayuhan nga raw siya ng kanyang tatay na isuko na ang lahat ng negosyo. Pero hindi niya ito pinakinggan at sinabing hindi pandemic ang mapapabagsak lang sa kanyang mga pinaghirapang negosyo. Sa panahong ito din, nakipagsapalaran si Rosmar sa negosyo ng detox drink at kalaunan ay nagsimula ang kanyang cosmetics line na tinatawag na Rosmar's Kissables. Sa kasamaang palad, ang makeup business ay naharap sa isang setback nang matuklasan ng isang niyang kakompetensya na hindi, na hindi ito aprobado ng F D A. Noong November twenty twenty-one, nagpakasal si Rosmar at kanyang asawang si Nathan at nakatanggap siya ng one point four million cash gift mula sa kanilang pamilya. Ginamit nila ang bahagi nito bilang down payment para sa isang kotse at ang natitirang three hundred thousand pesos bilang kapital para sa kanilang skincare business. Gifts from Rosmar. Sa kasal ng kapatid niyang babae ay nagpaulan ng mga engrandeng regalo si Rosmar. one million peso cape, brand new car at karagdagan pang five million pesos ang natanggap ng mag-asawa mula kina Rosmar sa kanilang kasal noong July twenty twenty-three. Ang isang milyong piso ay binigay sa bagong kasal in the form of a wedding cape na ipinasuot sa mag-asawa. Sa wedding reception, ipinakita rin sa malaking L E D screen ang checking nagkakahalaga ng five million pesos na inanunsyo na mula sa mga magulang ng bride.
House tour. Noong August twenty twenty-three, ipinasilip ni Rosmar kay Alex Gonzaga ang kanyang malamansyong bahay na matatagpuan sa Tagaytay. Makikita sa video kung gaano kalaki ang tahanan ni Rosmar na noong una ay naisipan niyang gawing resort. Ayon sa kanya, ang naturang bahay umano ang pinakamahal na bahay subdivision na kinatatayuan nito. Ngunit mas nais niyang gawing tahanan ito kung saan makikita ang mga mamahaling sasakyan na bunga ng kanilang matagumpay na mga negosyo. Dahil naman sa laki ng kanyang tahanan, malaki rin daw ang bill ng kanilang kuryente dito na umaabot umano sa fifty thousand pesos. Sa paglilibot nila sa bahay, makikita na mayroon silang private gym na ginagamit ng asawa ni Rosmar, pati na rin ang kanilang mga tauhan sa bahay. Makikita rin ang malawak na swimming pool at malaki nilang sofa. Makikita rin sa isang parte ng kanilang bahay na isang cabinet na punong-puno ng mga Android phones na pinamimigay ni Rosmar sa kanyang mga fans at taga-subaybay. Inilahad naman ni Rosmar kay Alex na nabili nila ang kanilang mansyon noong January twenty twenty-three sa halagang forty-five million pesos at binili nga nila ito ng cash. Sa huling parte ng vlog, naibahagi ni Rosmar na mahilig sila ng kanyang asawa na bumili ng iba't ibang properties. Hindi man nila nabanggit ang presyo ng mga ito, pero kung pagbabasihan ang mga larawan na kanilang ibinahagi, nagkakahalaga rin ang mga ito ng ilang daang milyon. Earnings! Ibinunyag naman kamakailan ni Rosmar sa isang episode ng vlog ni Toni Gonzaga na Toni Talks na kumikita siya ng five million pesos kada araw mula sa kanyang negosyo. At nilinaw din ni Rosmar at sinabi na ang totoo daw yung five million pesos na kita kada araw ay sa panahon na mahina ang kanyang negosyo. Pagpapatuloy pa niya na sa mga araw naman na malakas ang kanilang benta ay pumapalo raw minsan ng ten to thirteen million pesos pero kasama na ron ang puhunan. B I R Ambassadress. Dahil sa kanyang interview sa Toni Talks, naging tanong ng mga netizen kung nagko-comply ba si Rosmar ng tama sa B I R. Kaya naman sa Facebook post niya kamakailan lang, kinumpirma niya na maayos siya nagbabayad ng kanyang mga tax obligations sa naturang ahensya. Sa katunayan ay naging ambassadress pa nga siya ng Bureau of Internal Revenue. Ipinagmamalaki ni Rosmar ang kanyang posisyon bilang isa sa mga nangungunang withholding agent ng B I R na nakakagulat sa mga kapwa negosyante sa malaking halaga na kanyang binabayaran. Sa kabila ng iba pa nag-aalok ng mga mungkahi sa pag-iwas sa mga pananagutan sa buwis, iginiit ni Rosmar dapat niyang binabayaran ang kanyang mga dapat bayaran sa gobyerno. Higit pa rito, pinagtibay niya na ang lahat ng kanyang mga ari-arian, sasakyan at kita sa negosyo ay sumasailalim sa wastong pagbubuwis at nababayaran ng nararapat.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!